Ito lahat yan. Ang last. Mayor Rinaldo Flores, HVT, High Value Target, Naguilian, La Union, La Union, validated. Tapos dito sa isang page, Mayor, Mayor, Assemblyman, Mayor, Vice Mayor. Dito sa iba naman, puro barangay captain. Puro barangay captain. Barangay Captain Buni Sultan, Lumate Maasin, Municipal Councilor. Alam mo, ang kontra ko dito, gobernador, congressman, mayor, barangay captain, nasa gobyerno. How can I build a case na ganito? Sa karami, sabihin ng human rights, itong mga torpe na you build a case, then you file. Paano? Saan ako maghanap ng pulis? Na tayo, you are preparing for war. Ito. Oh. Saan ako kagaya si Loot, Region 1. Nandyan yung pangalan niya. General Loot, Region 2, nandoon yung pangalan niya. Region 3, nandoon yung pangalan niya. Region 4, nandoon. What does that mean? It means to say that wherever he was assigned, he was into drugs. That is what it means. Ayun ang mga kalaban nito. Kaya sabi ko, if it would outlast me, kung walang-wala ako bigla, ang hingin ko lang sa inyo, lahat kayo, pati mga journalists, see to it that this country will not take a spin. Kasi ito, the whole of the Philippines ang tinamaan. Hindi ninyo alam yan. Hindi ko rin alam yan. Sa Davao, stricto lang ako. May namamatay. Kaya ako binibira na human rights violator. Pero na presidente ako, yung piniga ko na lahat, doon naglabasa na, ito na yon. Entire Republic of the Philippines. Police, PO3, PO1, PO3, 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 tapos may inspector, Ibigay ko ito sa armed forces, sa Commander General. Ito yung problema natin. Ang bayan ng Pilipinas, hindi talaga umangat. Para sa runway tayo, full blast na, bomba na ng ayaw talagang umangat. One, corruption sa gobyerno. Kita mo naman dito, pati mga polis, pati mga baramang kita. Paano tayo angat? Paano tayo angat ito talaga kung ganito ang buhay natin? Then corruption sa airport, dyan sa customs, immigration, pahirapan pa. Sabagay ngayon, wala na. Talagang marinig ko, isang balita lang, out ka. Hindi na ako maghintay na, ano, let's say, talagang, kaya ngayon, I want zero. At least makinabang ang ating mga kababayan. Pero ito ang pinakamabigat. Corruption ito plus crime. Alam mo itong droga, adre. Ito pag nag-asawa, may pag napapasok ang babae o lalaki sa droga, yang pamilya na yan would be dysfunctional. It would not function as a family. Sira na. So karaming tatamaan ito, humawak ng droga. Magsabi ka lang mga 2 milyon, sabi ng PDEA noon, 3 million. Huwag mo na lang dagdagan, except yung nag-surrender 700,000. Thousands? Tinaman all over the country. Di anong mayari ng bayan natin? Plus the corruption. Tapos may gulo pa tayong inaharap. May terrorism. Talagang hila. But first, kung masira sa atin ang gobyerno, wala akong sinasabi sa inyo. I am just saying that the ultimate warriors sa Constitution to protect the people is the armed forces of the Philippines. So bahala na kayo kung ano ninyong isipin ninyo ito kung walang tao to serve. Inyo yan. Sa Constitution is to preserve ang ating. But again, sa panahon ko kung 6 years, wala kayong takot. Lahat na gawin ninyo sa utos ko, akin yan. Ako ang magpakulong. Sabihin lang ninyo, utos yan ni Mayor Duterte. Siya na ang tanungin mo. Kami nagtatrabaho lang, sumusunod. Kasi siya yung mayor. O, di.
Siya yung ikulong ninyo. O walang problema. Ako ang magpakulong. Trabaho lang kayo. Just do what is the mandate of the Constitution. At ako na ang bahala dito sa inyo sa ito. I will protect you. I will not allow one policeman or one military to go to jail for doing his duty. Yan ang inyong trabaho yan. Baka nakalimutan ninyo, inyo yan. To protect ang pulis dyan lang, pero magsabog yan, inyo yan. Do not allow the country to disintegrate. Hindi na magtagal. Bong, sana yung because you are listening, believe ako sa ganito na lang, Bong.
Ay ko kini ihatag.
Ito na lang, i-donate na lang niya sa gobyerno. Pero with the understanding na yung sinong may hawak nito, doon ibigay. Kasi kung i-process mo pa sa mga lisensya, magkuha pa ito ng mga
Ilahan na gyud ni personal anytime makuha na nila.
hindi personal. Kasi applyan pa nila eh. So mag-uwi pa yan, magkuha ng clearance ng fiscal, mahingian pa yan. Ah. Ano, kayo maghingi, barilin mo. Putang ina. Ngayon, kasi because you are good listeners, pero bigyan ko kayo, when the time comes na medyo ang ano delikado na at more of intelligence na, bigyan ko kayong lahat. May dating sa inyo, maghintay lang kayo. Pero for now, mag-distribute na ako. Sabihin mo, Bong, sa ano, to donate it in bulk, tanggapin ng property officer ng Armed Forces. Pero kung sino yung makabigay sa kanyang MR, pero kanya na yun. Understood na yun. Mas madali. So, hindi ko man dala lahat ang baril. Hindi, mag-take off yung helicopter ko, ikarga ko lahat. Tatlo lang muna, bigay ko kay Colonel Atal. Siya na ang magpa-lottery. I-lottery mo lang, tatlo yan. Glock. Anong ka ba yan? Glock 45. It's about 6 shots. 7 lahat kung kargahan mo ata, o 6 o 5. Yan ang Glock. Meron man kayong Glock, no? Ang problema sa Glock, ang lock nandyan sa trigger. Kaya pag sanay ka, lalo na kung makainom ang buang, pagputok, Baka isang bayag na lang maiwan. Just be careful yung Glock na. Ang army kasi hindi naman ang main weapon ninyo. Eh. Secondary weapon lang. You don't have to cock it. Pero tatlo yan. But everybody will have. In the coming days, mag-order ako. Yung gano'n na ano. So, okay na yan. Punta kayo sa bayan, surveillance, inom-inom doon. Pag malasing, walang ibang makitang kontra, yung pulis ang kalabanin. <laughs> Basa ko, talaga itong sundalo. Shoot out, policeman pati army. Wala mang kalaban. Sila-sila na lang. Hindi na magtagal. But walang akong kunin dito. Ang nandito, na-erase na yung si Alcala. Sabi ko, planuhin ninyo yung kumabigat yan. Congressman, yan. O, kita mo, nandyan. Labas talaga. Odicta. Wala eh. Si Odicta, sinalvage. Siguro, baka mga army yun. Kasi harap-harapan man. Army harap-harapan eh. Pulis, takbo man kaagad. <laughs> Hindi na ako magtagal. Just a piece of advice. Ngayon, there's a lull, silence. Train, slowly train sa covert tawag niya. So that you'll be able to deal with the problem in the coming days. Maraming salamat po.